hundred peso bill. Ayan. Ayan, oh. Shh. Yay. Eh, eh, eh. Ayan. Almost one year to.
Kumaha?
<laughs> Ah! Ayan, wag na, wag na yung price.
Kumaha?
<laughs> Hindi niya ako dapat pagalitan ng isang buwan, ng isang taon dahil dito. <laughs> So, ayun guys. Ah, meron pala ako dito, no? Ah, konting context lang tayo kasi bakit ko ginawa tong video na to at kung bakit meron akong alkansya. Alkansya to dito, no? So guys, no, simula nag-start pala ako mag-ipon kasi may pinaglalaanan talaga ako last year pa, no? Last year ko pa to gustong bilhin. And um, last, nagsimula po ako mag-ipon last December thirty, twenty twenty-three. So magwa one year na. So plano ko talaga ngayon to buksan mga katoyo kasi uh, yung asawa ko, no, uh, hindi niya alam to, ah, hindi niya alam to. Uh, may inipon talaga ako, may pinag-iipunan talaga ako para bilhin para sa kanya. Kasi yung ginagamit niya pong laptop ngayon. <laughs> So sana magustuhan niya to, no? Pinag-ipunan ko to one year. Alam niya na nag-iipon ako, no, ng ito. Kasi ang ginawa ko, bali ito pala yung strategy ko mga katoyo, no? Ah, kada two hundred pesos na bill, na bill, yung kulay green, yan. Kada mahawakan ko simula nung December thirty, ah, twenty twenty-three, talagang inipon ko, hindi ko ginastos. Ah, kaya dumami po ito ng ganito kasi pambawa, may pera ko, isang libo, tapos bin, may binili ako worth one hundred pesos lang. Tapos yung isinukli, tag two hundred pesos, ah, peso bill, nilalagay ko dito lahat. So, <laughs> yun nga, ito nga yung naipon ko. So, kung bakit ko inipon to, bibilang ko siya ng laptop. So, tara, samahan niyo ako. Sana magustuhan niyo itong regalo ko kasi yung laptop niya, ano eh, pag nag, kasi nakaka, nakapagbukas ako eh, pag binuksan ko, mga five, mga ilang minuto muna <laughs> bago mabuksan, siguro mga almost five minutes. Talagang lumang-luma na kasi parang seven to eight years na yata niyang ginagamit yon. So, tas may mga linya-linya na sa monitor niya, sa screen. Kaya, sana magustuhan niyo to. Hindi niya alam to, ha? Hindi niya alam to. Iso-surprise ko siya mga katoyo. <coughs> Corny, no? So, ito lahat. Ito lahat ng two hundred peso bill. Ayan. Ayan, no? Shh. Yay. Eh, eh, eh. Ayan. Almost one year to. <laughs> So, tara, samahan niyo ako. Bilangin natin to mga katoyo.
So, ayun mga katoyo, ito na nga yung naipon natin, no? At umabot ito ng tumataginting na fifty thousand six hundred pesos! <laughs> fifty thousand six hundred mga katoyo. So tara, uh, papalitan natin sa bangko para pag bumili tayo, hindi masyadong marami kasi mahalata tayo eh ni ng asawa ko pag na ano eh. Pag uh, ganito karami yung dadalhin natin, kaya papalitan natin. So tara, let's go! Woo!
Twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine.
So yun guys, no, napalitan na natin yung pera ito. So tara, see you. Bili tayo. Guys, no, kuha na ito karon ang cellphone. Ay, cellphone. <laughs> Mali na ako. Yung laptop na binili natin sa Power Mac, Dari Power Mac. Dari, oh. Alright, ako ng Power Mac. Dari. So, tara, tara, tara. Pagkuha na ko sa unit. Oh, sige, ayaw na lang. <laughs> Ayaw na lang siguro.
Seven days replacement man gyapon na siya, sir.
Pero naamang gyapon rin, naamang siya ngayon.
Oh, seven days replacement man pud siya, sir. In case of active sa bako, pero wala man pud mi na-open nga defective daan, sir.
Hmm.
Pero kung pa mag-video lang pud mo daan sir.
Okay.
Safe side po ta daan. Okay. Okay na, sir. Thank you, sir. Ah. Come again.
Salamat. Tsa, ito, ito, ito. Sir, salamat. Oh, sir. Tara, tara na. Alright. Maggawa, magpalitan ng uh, S M bag para dili makita. So, tara. So guys, no, ato na nang tagpa kuan uh, box amuranan gift wrap ay gift bag para dili ka na kalayan. So, uwi na tayo guys. So, tara guys. Sa bahay na lang, sa bahay. So, mga katoyo, no, kakarating lang, kakarating lang namin dito sa bahay at pagod na pagod na nga ako. Dahil ang layo po ng pinanggalingan namin, limang oras yung biyahe. At wala nang paligoy-ligoy pa. Ito yung sinasabi kong laptop na sinasabi ko, no. Nandun yung asawa ko ngayon sa kwarto. Hindi niya alam. Bumili kasi ako ng ano, laptop, no, na MacBook. <laughs> So, yun. Ito yung laptop niya na luma. Ayan na nga yung sinasabi ko, yun, no. May tape. Ito yun. Kita ba? Ayan yun, may tape. Tapos pag nag-open yan, ang tagal. So ngayon, tara, pasukin natin. Hindi niya alam to eh. So tara. Nandito siya sa kwarto. Tara, pasukin natin. Girl!
Girl.
Ano man?
So, ayan, girl, dali, dali. Dali. Di ba yung laptop mo?
Oh.
Sira, sira na guys. <laughs> Yung laptop niya guys. Ang tagal na nito, eight years na yata. Ilan pa? seven years.
Five years, ha?
O, ayan o.
Five, ah, five, six.
Sira na, sira na yan, sira. May scotch tape. Ayan, may scotch tape.
Kita ka rin?
Tapos, <laughs> tapos may crack na yan dito pag nagbukas guys. So, ang ginawa natin, gusto mo ba ng bagong laptop?
Manlibre ka.
Da! <laughs> So, ayan guys, no, wag na natin patalag patagalin. Yo! Tawagin natin si The Boy.
What's that? What's that?
Ito na nga yung sinasabi natin guys.
What's that?
Dito ka dali. So yun. O, ikaw na magbukas.
Oh.
Diri, ito bang?
Wow! Oh my God!
Diri. Ayan, ayan na nga yung sinasabi ko.
Oh my God! Oh my God!
Ayan na nga. Tanaw dito, tanaw dito!
Hindi ako, cellphone ako.
Dalawa.
Yun din sa kuwan, cellphone.
Mm.
Laptop ko ba siya maging
Sagdi na, tapon na natin to. Tapon na natin to guys.
Okay.
Wala na, luma na yan eh.
Di ka na yung kapalit.
Dito. Okay ba yun oh?
Oh, yun.
So, ayan na nga guys.
Shall I open this one?
Bubuksan na natin. So, ayan na, nag-unboxing na siya guys. Tingnan natin kung magugustuhan niya. Pumunta girl. So, ayan na nga guys, no? Binili natin siya ng MacBook Air. Ayan, MacBook Air fifteen inches. So, ayan na nga.
Try to open this one.
So, yan yung resulta ng pag-ipon ko.
At pa sa
Yung, oh.
Ito ka pa rin alkansiya?
<laughs> So, kulang, kulang yung inipon ko guys. So, dinagdagan ko yun, naubos na yung pera ko.
Ay! Kasi perfect sa ko pa na. Ay!
Da! Ah, kapili.
Di rin ko mag-long girl.
Di ba dito kami ni Paul Paul kay na? Nagsagaysano ka?
Oo. Oh my God. Pila ini girl?
Dari.
Ay, kuma.
<laughs>
Ay, kuma.
Ah! Ano, wag na, wag na yung price. <laughs>
Kumuha?
Ano, I open.
Dapat pag ko na ka nagpalit ako Acer.
Ay, da! <laughs> Nagrereklamo pa. I- i-mute na yung brand.
Kaya para mas barato. Oh, sorry, sorry, sorry.
<gasps> Hala!
Ay! Gray? Platinum gray? Ano yung color? Ay, di ka gray blue? Ah, blue ba sa inyo blue? Eh, di. Ay, lagi.
Cherry. Cherry!
Nalo kong pang-abri.
<laughs>
Agaw.
Cherry!
Char, char, char.
Ayan na nga, guys.
One more na.
Mm, no more. Alright! <laughs> So, ito yung nga yung naipon natin, no? Yung inipon natin na tag two hundred pesos na la, last, last year. So, ito na yung resulta. Ito yung plano natin, guys, eh. Da!
Mahal mo.
<laughs>
Kasi mabuo ako, my God.
Da!
Thank you.
Da! Gusto niyo, girl?
Mm.
Da! Pero, wala na, ang mahal.
Thank you, girl. Kumahal isa.
<laughs> Nagsisisi na ako, guys.
Thank you, girl.
Da!
Ano ako kasi pag
<laughs> So, ayun lamang, no? Uh, ito yung advance na Christmas gift ko sa kanya, guys. So, wala na. Mahal na eh. Hindi niya ako dapat pagalitan ng isang buwan, ng isang taon dahil dito. <laughs> So, yun lamang po. Thank you, mga katoyo. Mwah! Merry Christmas dahil December one na. Bye-bye. Mwah, mwah, mwah.
Thank you, girl.